Mula dito sa Naguillian to Bagulin Road ay atin pong pupunta ng isang napakagandang falls. Dito yan sa Tudingan, Naguillian. So madalas nga po natin na nakikita noon na, na marami po ang nakaparada sa mismong gilid ng kalsada malapit sa kaniyang signboard. So ngayon po ay personal po nating pupuntahan at atin pong sasaksihan ang ganda ng falls uh, ng Naguillian na ito. So naabutan po natin ang ating mga kaibigan at tinanungan natin kung saan sila galing. At galing sila sa iba't ibang barangay, dito rin yan sa bayan ng Naguillian. Ito na ang uh, waterfalls ng Tudingan, Naguillian, La Union. Pero alam nyo ba na mayroon pang kasama ito na waterfalls uh, dyan sa taas at uh, wala pong naliligo dyan dahil uh, medyo delikado po at wala pong maayos na daanan mula dito sa baba. Sa taas naman ay dyan natin matatagpuan ang San Antonio.
Dublin.